For example, isa kang tao na nakakita ng maraming oportunidad. Paano malalaman kung para sa iyo yung isang oportunidad na yun?
Napakadali niya. Yung una mo nakita, gawin mo. Oportunidad yun. Pag sablay, hindi. Kasi ganito, hindi mo malalaman ang lalim ng isang tubig kung hindi mo ilalagay ang isang paa. Pero hindi ko sinabing dalawang paa, malulunod ka. Parang pagkain, pag gusto nating itest, titikman natin. Kaya nga, ang dami ko nang ginawa eh. Ah, hindi to opportunity. Kaya nga, habang mas bata, gasgas na to, it's a cliche. Pero fail, fail, fail ng mabilis. Kasi ang mali talaga, <clears throat> hindi ko naman sinisisi mga teacher ko, pero biro mo, doon pa lang sa multiplication table, kailangan lagi perfect, kundi aabutan pa namin pipit-pitin yung kamay mo eh. Tapos check-checkan yung notebook mo. Tapos di naman sinabi sa akin na pag pangit ka naman magsulat, pwede ka naman mag-hire ng secretary pala.
<laughs> Pwede naman pala yun, di ba?
Buti na lang, nagigising ako unti-unti na hindi ko pala kailangan perfect ng mundo. Parang kailangan laging 100, 100, 10 over 10, parang gano'n na lang lagi. You need to unlearn to relearn. Kasi yung iba naman, pilosopo, hindi na pala kayo mag-aaral. Ba hindi ah. Sino yun sa engineer natin kung hindi ka marunong magkwenta ng load? O doktor, hindi marunong.
Doktor, paano ka operahan?
Paano ka operahan? Basta pag pumili ka ng profession, become the best of it.